Guys, ayan, gumawa si Dikong ng panghuli niya ng putakte. Ayan o, ang dami, ang dami talagang lumilipad. Nilagyan niya yan ng gamot. Hindi ko lang alam kung anong klaseng gamot ang nilagay niya, pero ayan. Ang dami niya nahuhuli. Talagang dinikitan siya, oh. Ganyan pala guys yung ginamit din niya sa bayabasan namin para hindi magkaroon ng tusok-tusok ang bunga ng bayabas. Para hindi masira. Kasi napakadami talaga nila guys, oh. Ang dami talaga. Ayan, oh, dikit-dikit sila. Kaya nilagyan din ni Dikong dito. Naglagay din siya dito. Sobrang dami pala na yan. Ayan guys, so napakarami niya, oh. Nakara-, napakarami talagang dumapo. Ayan, oh. Yung nahuli niyang putakte, napakadami na. Siguro, hindi ako nagkakamali, may isang milyon yan. Dami, no? Kinuha niya dun sa bayabasan.